So ayan po mga mager yung aking solar panel. Ito yung kanyang wire na negative and positive. So dinugsungan ko lang po papunta doon sa loob. So ito po yung dito po yung battery ko. Ito po, hindi ko po kinabit. Hindi ko po muna kinabit kasi nagcha-charge itong N S S portable station ko. So ito po twelve point nine. twelve point nine volts na siya. Yan, twelve point nine volts. Pero hindi pa siya full. So ilang araw na yan nagcha-charge dyan. So ito, hindi ko pa china-charge yung battery ng sasakyan. Ayan po, nandito po yan yung aking ito. So dito ay thirteen point four itong charge controller. So yan po yung setup. So na ito po yung dugsong doon sa kabila. So nilagyan ko po ng buhol para palatandaan ko na positive. So ito buhol din, positive. So kabit dito. Nakakabit po yan dito. So nilalagyan ko po siya ng palatandaan. So may nakakabit ako ng U S B. Papunta po yan dun sa yan. Dun sa may hagdan ko, yung may ilaw dun para nagcha-charge din. O, maraming kalat dito sa amin. Ayan po. Dito po yan, oh. O, nagcha-charge siya dyan. Yan. So, diretso charge na siya. Hindi ko na nilalabas ito kasi mahina mag-charge yung battery. Mahina na yung solar panel niya. So, balik tayo dun sa solar charge controller. So, ito po yung mga setup ng solar panel. Solar. Solar ang tawag dyan. Port. Ito po yung aking D I Y solar setup. Solar charge controller. Ito po yung battery ko. So, ito. Ito po yung ano ito? N S S N S two five seven eight. Ito po ay pwede sa A C output na one fifty watts. Max one fifty lang po ang kaya niya. one fifty watts. So ito may L E D. Yan. Hop, patay na natin.
Yun. Buhay. Patay. So dito naman po yung saksak ng ating outlet na two twenty. Yan, mga appliances. So hanggang one fifty watts lang kaya niya. Dito naman po yung pagcha-charge sa, uh, five volts, twelve volts, at three amperes at saka two point four amperes. So dito pwede mag-charge ng cellphone. So dito naman sa isang battery ko, so bibili pa ako dito ng inverter. So, bibili ko yung medyo maganda-ganda inverter. Ito po ay battery lang ng sasakyan. So, meron pa po akong isa dun sa aking tricycle. Ikakabit ko rin dito. So ayan po mga mager, ito lang po yung aking setup. Solar charge controller, battery, at yung solar panel.